Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Pumunta si Diyosa sa stage upang kumustahin ang kalagayan ni Annalyn nung nabalitaan niya ang nangyari sa awarding. Sobrang masaya si Annalyn dahil sa wakas, nagkita na ulit silang dalawa ng kanyang ninang at pinatawad na siya sa nangyari kay Cromwell at namimiss na nila ang isa't isa. Dito na nga malalaman ni Diyosa na kay Doc R J pala ang cellphone na ibinenta niya kay Bogs, kaya tinawagan niya si Bogs upang tanungin kung nasa kanya pa rin ba yung cellphone dahil kukunin na niya ito. Ang sagot ni Bogs, oo, pero ibibigay na niya ito sa kanyang buyer bukas. Nakiusap naman si Diyosa na huwag muna niya ito ibigay sa buyer niya, meron na siyang pera at siya na ang kukuha ulit. Pumayag naman si Bogs pero may tubo na, at sang-ayon naman si Diyosa kahit may tubo pa ito dahil may pangbayad na siya. Habang si R J nagtataka naman ito kung bakit walang laman ang kanyang phone at nasaan na ang kanyang lumang phone. Sinabi naman ni Zoe na hawak ito ni Annalyn. Ngunit ipinalam din naman ni Zoe sa kanyang ina na hinahanap na ng kanyang ama ang kanyang lumang phone. Ang sabi ni Moira, dapat maunahan nila ang kanyang ama sa pagkuha sa kanyang lumang phone kay Annalyn. Samantala, ipinaalam naman ni Annalyn sa kanyang ama na makukuha na nila ang kanyang lumang phone bukas, pero gustong sumama ni R J nila Annalyn para kunin ang kanyang lumang phone. Kinabukasan, nagtungo na sila sa bahay ni Bogs upang kunin na ang cellphone ni R J. Mapapasakamay kaya nila ang lumang cellphone ni R J or mauunahan na naman sila ni Moira? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.